Good morning po. Good morning. Ah, pahabol lang, pahabol lang tayo. Bukas po, 'di ba, May eh, May five, five, five sa Chinese na calendar. Ang Chinese na calendar, pag five five, very special day, no? Ah, kasi yung <clears throat> yung four, four, four wala na. Tapos na, kaya five five medyo okay na tayo. And kaya, ah, kasi April na four four, it's mean na hindi maganda ang, sandali ah, parang mali. Sandali po ah. Sobrang, yeah. Ang five five, uh, five five four is a very special day sa mga Chinese Asian country. Sa Hong Kong, sa China, sa Singapore, Thailand, ganon. Uh, Philippines, Asian siya, no? Uh, lahat nagse-celebrate ng five five. Makikita mo mga tao ngayon, eh, bukas yata o ngayon Sunday, may yung Dragon Boat. Uh, nako-contest sila sino panalo. Yan ang <clears throat> yan ang festival, Dragon Boat Festival. Ah, tapos, ah, five five, pinapakain namin ng matsang. Pahingi nga ng papel ng matsang dyan. Ah, matsang po, pumunta kayo sa Ingbitin, Diao Ingchay, sa Chinese na Chinese na ah, grocery po. Makikita niyo ito. Sabihin mo, matsang ito po. Screenshot nyo. Sabihin mo, meron kayo matsang sa Diao Ingchay, sa Ingbitin, sa mga grocery. Kung hindi kayo makapunta sa Ongpin, ito po. <clears throat> Ito po ang papabili mo. Isa malaki na, pwede kumain ng dalawang tao o tatlo. Yan po ang try nyo po, ano. Ah, bukas number one, kakain tayo ng matsang. Kung may Santiago kayo, mag-alay kayo sa Santiago, sa God of Wealth, tapos sa mga Senyo, Santo Niño, Mama Mary, pwede din tayo mag-alay bukas kasi is a special day. Wear red panty lahat na tao o lalaki, wear red brief. Parang pagpasok ng good luck na yun, April, bad luck natin, hindi ba? April, ang gulo ang government, magulo din lahat buhay natin, biglang init, biglang ano, basta maraming buting-ting hindi maganda sa atin. Bukas is the best day. Mag-wish tayo for good luck na tayo po, no? Okay? Kaya nagshe-sharing ako sa inyo sa mga bukas umaga din, sa mga may tindahan o mga bahay, gawin niyo isang baso na tubig, plastic o glass pwede po. Lalagay.
Ha?
Isa na lang nakita.
Oo. Tago mo. Ito po. Ito, one glass of water po. Ito, one glass of water. Tapos, ilagay nyo sa harap ng pinto o sa loob ng pinto o sa ha- alam mo, lalagay mo sa tindahan, hindi sa harap. Sa loob, sa kanto lang, tabi lang. Basta may tubig tayo, it's mean pangpasok ng apaw-apaw ng pera, pangpasok ng pera kasi water is money. Okay? Yan ang sekreto ko kasi January lang linagay ko na sa pinto ng tindahan ko po. No? It's very powerful. Kayo na bahala kung gusto niyo maglagay o hindi. Huwag niyo ako sisihin kung <clears throat> kung hindi kayo na ano. Kasi bukas, ako nilagay ko bigla gumanda ang benta natin, naka-YouTube ako, naka-TikTok ako, medyo okay ang mga yung gawa ko smooth, kaya gusto ko mag-share sa inyo. Bukas ilagay nyo isang basong tubig sa tindahan nyo o sa bahay nyo po, ha. Try nyo, walang masama po, ha. Number one, kakain kayo ng matsang, alay kayo. Hanggang hapon lang po ang alay, gabi wag na alay. Pwede tanghali kayo. Pagtapos ng alay, pwede kayo kumain. Pwede din lalagay kayo ng, bumili kayo matsang, ilagay nyo kunting kama, ano, ketchup, masarap na po. Testing nyo, ibig sabihin matsang is eh, smooth. Ayun, smooth ang buhay nyo, madikit. Family get together, walang away sa loob, may itlog, uh, may baboy po, may mushroom. Kasi iba, nagbebenta, wala yan eh. Iba naman, meron. Parang kahapon binili ko yung tindahan na yun, popular pa. Pero bakit sa loob niya walang itlog? Baboy lang siya mushroom. No? Ah, tapos, it's a sign na good luck ang matsang is smooth. Kasi triangle siya. Ah, kain tayo para yun lang yung pakulo ng tubig, lalagay mo matsang. Yung bumili ka, tapos pakulo ng tubig, ilalagay mo matsang para mainit lang sa loob, kakain na kayo. Ha, lahat kayo kumain kasi malaki yun eh. Minsan is ka isang tao, hindi maubos. Ako kagabi talagang pinilit ko <laughs> para hindi na ako kakain ng gabi po. Ganun po. Ha? Bukas matsang po. Tapos lagay tubig. <clears throat> Ito ang last po.
Kasi hindi ko balak magturo sa inyo kasi malilito kayo. Angpao na naman si Tita Maxie. Pero bukas try nyo, lalagay ng angpao sa loob po, one five eight. Hindi one six eight ito ha. Iba ito, one five eight. Bakit po? Kasi five five. Lalagay natin sa ilalim ng unan. Pwede mamayang gabi, lagay mo na para bukas may pera na kayo. It's mean papasok ang pera nyo. one hundred, hindi one thousand ha, basta one five eight lang. one hundred, five fifty. <clears throat> one hundred po, fifty, limang piso, tapos tatlong piso. Tatlong piso. Ano yun? Tatlong piso. Lalagay nyo sa angpao po, no? Lagay nyo sa angpao po. Tapos, lalagay nyo sa ilalim ng unan nyo. Kung wala kayong angpao, lagay mo lang pera sa ilalim ng unan mo. The next day, pwede na gamit. Parang yung gabi, may, may tulog tayo na may dalang pera. one five eight, hindi one six eight ha. one five eight. Huwag kayong magtanong uli kasi naki-YouTube na ako, TikTok. Marami nagtatanong, bakit one five eight? Kasi five five bukas, no? Number one, tubig. Number two, matsang kakain nyo. And number three, one five eight po, ha? Sana, ah, tapos red panty, damit na pula, pwede, pwede pumunta sa temple, pwede mag-alay sa temple. Kasi tayo, pag hindi pumunta sa temple, sa bahay tayo mag-alay, magsuot tayo ng pula din, no? Or any basta good color po. Okay? Yan po ha. Bukas umaga, huwag niyo kalimutan, tinuro na kayo ha. Sinasharing ko na lahat na alam ko sa inyo. Hopefully, lahat tayo, ah, ginaya mo ang turo ko. Sana hope, hope na lahat tayo swertehin sa tinuro ko sa iyo ha. Thank you po sa sharing. Thank you sa watching. Every morning, ten thirty to twelve ang live namin. Ang may tatanong kayo, paki, paki, paki lang, ah, tanong nyo sa, sa P, ah, P M ni Tita Maxie. Paabot nga oh. Paabot ng papel oh, yung tinday, yung Tita Maxie oh. Ah, mag-text kayo kay Tita Maxie page and Charmy Ongpin Messenger po. Na? Ang Tita Maxie Charm, talagang walang, wala kaming picture ha. Huwag niyo iga. Kasi ginamit niya picture ko, ginamit niya tindahan ko. Ang, ang, ang talaga legit namin is Tita Maxie Charm na patwa, walang, Walang picture. Ito ang original ko and Charmy Ongpin po. Ako nakatayo sa tindahan ko na may Santiago na protection sa akin po, ha. Itong dalawa ang legit namin, ha. Huwag kayong mapaloko, kawawa naman kayo, bayad kayo ng bayad. Tapos hindi kayo, tapos hindi kayo, ah, binigay ng stock. Marami nag-text sa akin, Tita Maxie, where is my stock? Where is, uh... Hindi ko alam lahat kasi ginamit, ginamit nila ang fake. Oo, fake po, ha? Okay. Salamat po. Thank you for sharing. Thank you, thank you sa lahat na watching. Sana bukas tayo lahat maswerte sa tinuro ko sa inyo, ha? Kasi ako feel very, very swerte ako sa ginawa ko ito. Hope, uh, gusto ko din kayo. Sana uh, sabay tayo may, may maswerte, ha? Pag hindi, pa kayo magsisisi din sa akin kasi hindi ko din alam o ano, basta ako, okay ako, kaya nagsishare ako kasi everyday na gabi pumupunta ako sa foyer ko, tinitingin ko langit, nagte-thank you ako sa today, anong ginawa ko, nagso-sorry sa ngayon kung anong ginawa ko po. Ha? Para pag na umalis na tayo, alam mo may edad na ako, umalis na tayo, malinis ako. Malinis ang isip ko, malinis ang uh, isip ko. Wala akong kaaway, wala akong kala kung naiinggit sa akin, sorry po. Salamat po sa naiinggit sa akin. Sabi ng master, kung may nakaaway law sa'yo, ibig sabihin, pinapaalis niya ang malas ko. Kaya pag nakaaway sa inyo, sabi mo, thank you na lang, thank you, para, para yung swerte mo nasa iyo, malas na sa kanya. Okay po, thank you, thank you. Kakain na kami. Nagluto na si Inday po. Salamat po.